Hello, ito na naman, magawa tayo ng uh, itong uh, swarma na sa oven. Ayan, kakaibang swarma naman ito guys. Ayan na yung ating, ano, binalot na natin yan yung laman ng ano, breast chicken. Hinaluan natin yan ng sweet corn. Ayan siya. Lahat ng mga sangkap, kumpleto na yan siya guys. Tapos ito guys, ibuhos na natin ito sa taas. Ayan. Ayan. Medyo nagbilog-bilog pa yung iba, pero okay lang yan, matunaw din yan doon sa oven, sa loob ng oven. Ayan. Kunti lang, isang ano lang, ah, yung nilagay nating cream. Ayan. Dinagdagan lang natin siya ng tubig at nilagyan natin ng white cheese o jubna. Ayan lang siya guys, ang ating nilagay. Ayan. Tingnan, mayroon pang natira. Ayan, isinot-sinot natin itong natira. Ayan. So, ano yan na guys. Tapos ilagay na natin itong uh, cheese sa taas. Ayan. Ayan siya. Ayan. Ayan, ibuhos na natin yan. So, ayan yan lang. Ay, yan lang guys. Ayan, ilagay na natin siya sa oven. Thank you for watching.